Hi guys! Ayan, balik na ako sa vlogging. Ito yung first off ko na wala si mama kasi nag 3 days off ako. Tapos, kanina hindi kami lumabas guys. So, diretso nagpahinga na lang ako. Tapos ngayon, ako lang yung gising. Kanina pa akong 2 o'clock gising pero lumabas ako ngayon para i-train to. Ito. Ang laki na ni Arya guys. So, tingnan niyo siya. Update sa kanya. Arya, pakita ka sa kanila. Ayan na si Arya guys. So, bam, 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 bam. Bam, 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 bam. Bam, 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 bam. <laughs> Patay-patayan siya. Ayan na si Arya guys. Ang laki, ang bilis niya rin lumaki. Ayan, dito lang kami, laro-laro kami sa labas. 82 degree Fahrenheit ngayon dito guys. Ayan, ang sarap lang enjoy nung araw. Dahil day off na tayo. Ayan, let's go. Sit. Ay, nakasit na daw siya. <laughs> Shake hands. Shake hands. No, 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 no. Shake hands. Give me your hand. Shake hands. Shake hands. Good girl. Bam, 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 bam. Oh, naka, ano siya, automatic siya. Good girl. <laughs> Ang chubby-chubby mo na. Ang chubby-chubby mo na. Ang chubby-chubby mo na. Up, up, up. Sit up. Arya, sit up. Sit up. Shake hands. Good girl. <laughs> Belly, belly time, belly, belly time, belly, belly time. Mag-update naman tayo ng konti dito sa bahay, guys. Ayan. I-update ko kayo kung anong meron dito sa bakuran. Up, stop, stop. Up. Ay, nangangagat. Stop. Nahaharot siya eh. Namiss mo ako? Hmm? Hmm? Namiss mo ako? Ayan siya. Ups, ups. Ito guys, unang update. Tingnan nyo oh. Yung tinanim ni Daddy.
May bulaklak na siya guys. Nakakatuwa. O, ayan na yung maharot na aso. Ayan, gising na yung ano, yung tatay ng tahanan. <laughs> May pasok yan ngayon guys. Hi!
First day ko ulit.
Arya! Ang harot niya, hindi ako makapag-video talaga eh. Oh. Talagang inaano niya pa ako eh. Kinakagat niya eh.
First day ko ulit.
First day mo ulit after 4 days, no? Ayan. Good luck. Okay naman sila doon. <laughs> Ay, ako. Ang sarap ng araw. Mainit-init.
Oo nga, may 109.
Ayan. Summer na daw sa Arizona.
Arizona 109.
Mainit na. Oh, 109 doon?
Mm-mm.
Oh. Sila is hindi pagising.
Hindi, tulog pa.
Tulog pa. Ang sarap ng tulog nila. Malamig sa loob eh. Tingnan nyo guys yung corn ng kapitbahay namin. No, napakatataas na. Oh. Nakatakot lang eh. Baka may ahas na umaano dito sa bakuran. Parang lumulusot kasi nga may mga tanim sila doon. No. Tingnan nyo guys. Ayan guys. Oh. Mga mais yan eh. Ayan mga yan. Mais. Hanggang doon may mga tanim sila. Ayan si Arya napagod sa akin. Arya. Ayan si Daddy. Nagluluto na ngayon pa lang. Mag-steak daw siya guys.
Stick.
Steak! Mama, oh, steak.
Hindi ko alam. Guided by Miss Josephine B.
<laughs> Ate guys.
Laestante.
Eh mga bata guys, gising na sila. Hi! Tapos ito merienda. Pizza birria to. Natira nila. Bumili si Daddy kahapon. Kain tayo. Halika na. Kain na tayo dito. Halika na. Naantok pa. <laughs> Yan. Ang ending, ako magluluto, di ba? <laughs> Hindi niya kasi alam.
Guided, pero siya pa rin. Ako, apprentice lang ako, guys.
Nakakaloka kasi. Sana maluto. Ang kapal niya pala.
Sabi ko nga sa'yo eh.
Oh, ang kapal, sobrang kapal pala niya, guys. Oh, yung isa, ikaw na yun. Tulungan kita maglagay ng asin. Ayan siya, guys. Oh, sarap, oh. Kapal niya, guys. Oh, kapal. Tapos, guys, tapos na kami kumain. Si Daddy kumakain ng steak pa rin. Daddy, meron akong surprise here.
Kain. Yeah, pati nga. Ano ginawa mo?
<laughs> Happy Father's Day, Daddy, ha?
Pati nga.
Kunyari, masa-surprise na lang siya, kunyari, guys.
Oh, wow, is that our new car?
<laughs> Wala pa nga sa video.
Oh, <laughs> wala ba?
<laughs> Ayan.
Oh my God, that's our new car.
Ayan, guys. Ay bago siyang gift galing sa akin.
What is that, RAV4?
Ayan, guys. Ay bago kaming car. Toyota, guys. Ah, sarado niya yung bintana. Sarado niya. Yan. Eh, bagong-bago siya, guys. Kahapon lang namin to nakuha. Father's Day gift ko kay Daddy. Si Pete's, ano, tawag dito?
Ayan guys. So ayun nga si Pitts, pinalitan namin guys. Ah, actually hindi pa namin pinalitan totally. Nasa ano siya ngayon. Pinapaayos namin siya guys. May problem. So ito, kumuha kami ng sasakyan kasi nag-rent kami nung nakaraang linggo. Eh, sayang yung ano, taas ng rent namin guys. So kumuha kami ng car na sakit sa ulong babayaran guys.
Car, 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 car.
<laughs> So ito ay yun, Toyota, ano to Ace?
Tomato! Si Tomato!
Yeah, yun yung name niya. Pero anong model to? Grand Highlander.
Toyota.
Yes. So, tingnan natin guys. So, yan guys. Hindi ko alam kung paano mag-review guys. Pero ito siya. Pakita ko lang sa inyo. Ayan, bagong-bago. Ang sarap ng amoy. Leather. Leather siya guys. And ito yung mga features. Tapos, JBL speaker siya guys. Medyo ano lang, naninibago kasi ano siya, maluwang talaga siya is, no? 7-seater. Actually, 8 pa nga daw to guys. Pwede pa dito tinatanggal yan, oh. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tatlo sa likod pwede. Sobrang laki niya. Tapos, 8 to guys. Ayan.
Guys,
Tapos, ayan guys, may moonroof si Kuya Ace. Ayan.
yan o. Kita na yan.
Ah, wow. Ayan.
Pwede ito din na i-open eh.
Ayan.
Open more.
So, ayan siya guys. Tuwang-tuwa yung mga bata.
Oh. <laughs>
Sila tuwang-tuwa, kami parang hindi. <laughs> Kasi medyo pricey siya. Ayan. And, ayun. So, parang ang mangyayari guys, magiging dalawa na yung car namin. Pag naayos si Pete's,
Second car.
second car pang duty yun. Tapos ito, pang labas-labas daw, ganyan. Para sa mga bata. So, ayun guys, si Daddy nasa loob. Ayun. Ang nangyari kasi kay Pitts guys, ayan, hindi natin inaasahan, ano, si Daddy kasi nung pauwi siya, minor lang naman siya guys, na ano siya guys, nabangga niya yung sasakyan. Tapos, medyo ano yung damage, kahit wala siya nabangga sasakyan guys, thank God na ano, sobrang safe siya, wala siyang galos, walang kahit na ano, yung sasakyan lang. So, ang nangyari nun, pauwi siya galing duty, after nung vacation na mahaba nung nag-Florida kami, ano, siguro di na siya sanay sa ano, napagod din siya. Nakaano siya, sobrang nakaidlip siya ng ano guys, saglit habang nagmamaneho. And ayun nga, nabangga niya. So buti na lang, hindi siya sa highway nun. Tapos wala siyang kasalubong na kahit na ano, sasakyan tsaka katabi guys. So sobrang sobrang thankful pa rin. Ayan, kahit nagastusan <laughs> tayo nitong kotse guys. So nag-isip kami, kasi parang ano, time na rin na bumili kami ng ano, ng isang car para pagka may mga emergency, katulad nung na ano to, nung nasira nga si Pete, nabangga siya, ano, wala kami nagamit, parang walang emergency car. Tapos nag-upa pa, which ang mahal, parang yung upa namin na aabutin sa ano, pang down na ng bagong sasakyan. So might as well guys na ano, kumuha na lang din kami ng bago. Tapos itong sobrang comfortable para sa mga bata rin. Tsaka hanggang sa lumaki na sila guys. Ayun.
Ayun guys, so work, work, work. Todong work, work, work para mabayaran ang ating mga utang. Ayun. And ayun nga pala guys, pag dumating si Pitts, kung hindi pa kasi sila nakakapag-decide kung total wreck yung nangyari or may i-cover lang sila na aayusin lang yun. So ang balak namin, isa-swap na lang namin siya. Kasi yun yung pang duty car namin. So ayun guys. Thank you Lord na sa ano, sa bagong blessing.
Yay. Look.
So anong pangalan niya, Ace? Again?
Tomato.
Bakit tomato?
Kasi ano siya, red and Toyota brand siya.
Uy, very good. Yan. Si Kuya Ace ang nagpangalan sa kanya.
Tomato.
Tomato. Meet Tomato, our new buddy car.
Ako, car. Car.
Yes.
Tapos yung another one si coconut.
Oh, may coconut. Wala na tayong coconut. Tama na sa pagbili, di ba?
Hindi, coconut yung another car eh.
Wala tayong coconut. Si Pitts lang yun, ha? So, ayun guys.
Coconut.
Boo? Ayan guys, hindi ko na natuloy yung ano niya, kung ano yung mga nandito. Actually, hindi pa ako nakapag-drive gamit ito guys. Sinundo nila ako kanina. So, ayan. Ewan ko, may snow mode siya. May mga mode niya. Tapos, ano siya, front wheel drive lang to guys. Pero okay naman kasi may snow mode siya. Oh, yan. Maluwang siya guys, oh. Ang daming lalagyan, ang daming compartment. Actually, dito rin, no, sa passenger, sa princess, ano, seat. Ayan, meron din dun. Maluwang siya guys dito. Meron pa lalagyan dyan. And, hindi ko alam. Daming pinipindot. May kanya-kanyang AC, ano guys, oh. Ng adjustment niya. Tapos, ano dyan, maluwang kayo dyan, di ba?
Yeah. Ako backseat.
Ayan, pwede matanggal yan. Yung lalagyan ng ano yan.
Ako mag-vlog sa back.
Okay.
Yan guys yung back. Diyan ako nag-upo. Tapos ano siya, kagulo.
Grabe yung mga jacket eh. O mata. Yung jacket, oh, tanggalin mo.
Kagulo.
<laughs>
Kagulo dito sa back. Tapos, diyan ako nag-sit kina pag pupunta kami sa, pagsusundo kami ni Mami. Yan.
Kanina pa kami <laughs> nandito, guys. Hinihintay namin si Daddy. Nagpe-prepare siya kasi may pasok nga siya ngayon. Tapos, sabi ng mga bata, Mami, dito tayo, dito lang tayo sa car. Ano, tatambay daw kami dito, guys. Alam nyo, pero hindi ko maisip kung paano ko to madadrive. Kasi ano siya, parang ang botchog niya. Ang laki niya, guys. Tingnan nyo yung harap namin.
Hindi naman eh.
Sabi ni Daddy, same lang naman kung paano mag-drive, syempre.
Oo nga, same lang. Ate lang sila.
Pero para sa akin, parang natatakot ako sa size niya. Tingnan mo, tingnan nyo, guys. Pag sa personal, guys, ano talaga siya, ang laki niya.
True.
Sobrang yung sa harap, ang ano, ang lapad niya, ang taba niya, guys.
Pero pag kailangan ng ano, ng stop immediately, pag malapit ka na sa car, sa stop yan automatic.
Oh. Oh, meron siyang feature. Alam nyo guys, si Ace, mas galing pa sa akin sa ano niya, sa Sa kaalaman dito sa mga feature nitong sasakyan na to. Actually, sila ni Daddy yung ano, nagtatandem ng mga ano niya, ng mga kung ano yung tungkol sa sasakyan.
Mom, I'm thirsty.
Ayun, may water dyan, baby. So, ayun nga, guys, iniintay namin si Daddy dito. Papalamig lang din kami dito, tsaka ano, kinikilala namin si ano, si Tomato. Si Atalia lumabas, kukuha siya ng water.
Hello.
Ayun, guys. So, ayun nga, kaya guys kayo, yung, lalo yung mga galing sa night shift dyan, guys, ayun. Laging maging ano, yung lesson, syempre, lagi tayong dapat awake, ano, kahit ano, kahit antokin na.
Hi.
Make sure na ano, gising na gising guys pag magda-drive kayo guys.
Coffee kayo, coffee.
Coffee daw. Yan yung ano niya, yung advice niya. Huwag na kayong magbabiyahe ng ano, pag alam yung alanganin guys. Mas importante pa rin na ano, na safe tayo guys. Kahit malate, okay lang yon na malate guys. Huwag magmamadali kasi mas lalo kang ano, mapapahamak pag nagmamadali guys.
Babangga.
Actually in every ano, oo.
Coffee kayo, guys, coffee.
Kahit naman saan, pag laging nagmamadali, ano eh, napapahamak guys. So, ayun, yun yung lesson din sa amin na extra careful guys. And kayo rin dyan, extra careful kayo guys. And super thank you Lord sa lahat ng ano, ng guidance and sa pag-save kay Daddy. Ayun, di ba Ace? So, ayun guys. Ayan, wait, wait lang tayo. Chika-chika lang guys. Na-miss namin mag-vlog guys. Medyo ano yung June sa amin ngayon guys, yung pagpasok ng June, yung half pa lang tayo or almost half pa lang guys. Parang medyo ano na siya, challenging na siya <laughs> sa amin. And si Mama umuwi, namimiss namin. Syempre, Mama, shout out! Yung mga family namin sa Pilipinas, shout out sa inyo lahat guys.
Dad.
Ayan na si Daddy. Ayan na siya. Excited na siya magmaneho ng bago niyang car.
Excited.
Ayan si Daddy. Fresh na fresh, galing banyo, papasok na yan guys.
Init. Init sa labas, ang init, grabe.
Oh, ayun. Ano masasabi mo, Daddy?
Ha?
Kinuwento ko lang sa kanila.
Masasabi ko guys,
Yes, Monroe.
ano, ingat lang kayo guys. <laughs> Oh, kung gusto nyo mag-upgrade, bangga nyo lang.
Oo.
Joke lang.
<laughs> Ano palang kwento?
<laughs> Hindi, joke lang.
Eh, tama kaya yung pagkakasabi ko na, di ba, si Pete hinihintay natin. Tapos naghintay pa tayo kung total wreck or something, di ba?
Ayan.
Ayun, guys.
Pero kumuha na rin kami kasi kung magre-rent, wala kasi kami nung ano eh. Nung car rental insurance.
Ah, wala.
Kaya ano, kaso sa insurance na kinuna namin, iba kasi yun eh, may insurance kami ng car rental kaso i-approve lang nila ng ano, during repair days. Oh.
Oo, sobrang gastos na.
Eh ngayon ano, inspection pa lang si Pete's, ayun.
Si Pitts.
So 1 week na wala pa rin result. So titingnan natin baka next week.
Medyo matagal na kami naghintay.
Pero wala na kaming worries nga kasi nga yung rental namin din, hindi na kami magbabayad dun.
Yes.
Ayun, so parang kung instead na pambayad, iyan na lang.
Dinown na lang namin dito.
Dinaw na lang namin, no.
Pero mahal pa rin yung monthly niya.
Mahal pa yung monthly, pero sulit naman kasi ganito.
<laughs> Sulit, oo. Ano na siya?
Hindi mo to hindi mo to makukuha. Tsaka na discounted na kasi din siya eh.
Yes.
Swerte ko lang kasi discounted na rin siya ng 3.5.
Oh, national.
Naka-discount. Oh, kaya parang kinuha ko na lang din. Kasi pag kumuha ko ng kotse na pinakamababa na lower trim, kahit yung Corolla, ang monthly niya around 500.
Mahal na. Mahal na rin. Hindi nagkakalayo.
Oh, 500 plus.
Tsaka hindi siya worth it.
Hindi siya worth it. Diba, tinesting natin, oh.
<laughs> Nagsama sila, di ba?
Ang ingay, ang kalog, grabe, oh.
Oo.
Pero pwede na.
Oo, sila, yun guys. Sila kasi yung habang nag-duty ako ng past 3 days, sila yung nag-aasikaso, nagtitest ng mga lahat-lahat. So, oo.
Lahat ng mga off ko talagang medyo busy talaga. Halos doon na kami tumira sa Toyota, charot lang.
Na-busy kami. Ayun. So, ayun guys.
<laughs>
This is not to brag guys. Ano lang, syempre, lesson and ano namin kayo.
Lesson lang, lesson lang. Ingat lang guys.
Yes.
Tapos pag inaantok talaga, tulog na lang talaga.
Yeah.
Huwag na kayo magmadaling umuwi.
And meron kasi rin naghahanap, sabi nung isang viewer, asan daw si Pete? Sabi niya gano'n. May nakapansin na ano, iba yung sasakyan na gamit namin.
Yeah. Yung Chevy. Nung nakaraan, nung sinundo namin, ano lang yung rental lang na rental.
Hinatid namin si Mama. So, ayun guys, update lang din sa life na nangyayari. And gusto din namin kayo i-update.
Ayan.
And syempre, lesson to share guys. Laging lesson.
Ingat-ingat lang talaga. Pero although hindi naman talagang ano, ma 100% maiwasan.
Hindi siya,
Basta ingat lang talaga.
yeah, keep ano, oh yes, awake guys.
Faith lang lang din. Dasal-dasal lang talaga, praise lang.
Yes, so,
Pray lang lagi. Yun lang.
Right now.
ayun guys. Oh, so, ayun guys, hindi ko na papatagalin, baka malate pa siya. Ayan, so ayun guys, thank you for watching our video. Yung labas naman yung i-video ko guys. So, ayun, let's go. Si daddy na magdadrive. Ganyan siya kalaki.
Talaga nag-bike car kasi.
What the?
Hanggang magka-boyfriend, girlfriend sila, kasya sila lahat dyan.
Oo.
<laughs> Bye-bye. Ingat. Say bye-bye to daddy na.
Bye-bye, Tomato.
Yo. Yung tomato siya nagbababay.
Bye-bye, Daddy.
See you tomato tomorrow. Oh, ingat na ingat. Daddy, baka nakalimutan mo yung mga kung ano man. <laughs> Bye. Yan yung harap niya, guys.
Ganda, oh.
Tara. Bye, Dad.
I'm going.
Ayan na siya. Alis na si Daddy.
I'm going.
See you tomorrow.
That's the baby dog. Wait, what are you eating mud again?
<laughs> Arya, saan ka galing? Teka, dito tayo.
Mami, ang dumi ng house niya. Yeah.
Oo. Ayan si Daddy. Bye-bye na si Daddy. Ayun, guys.
Okay.
Tapos silipin natin yung ano. Oops! Naapakan ka, girl! <laughs> Sumusunod siya.
This okay?
Check natin yung mga halaman natin. May sunflower na, guys. Naalala nyo ba yung ano, tinanim nating mga sunflower dito sa gilid?
I know. Where?
Ayan, guys. Ayun, guys.
Flower.
So, yung sunflower natin, tumubo na siya.
Flower.
Ayan. Pahilera yan dun, guys.
Flower.
Eh, pahilera siya. Ayun yung iba, oh. Teka, oh, huwag mo kainin!
Good.
Arya! Ano ba yun? <laughs> Oh.
Ano ba? Ang dami na, oh.
Ayan yung sunflower namin, guys.
Yeah. I know.
Ang cute!
Where are you going to be eating?
Ang cute niya. Look at that, guys.
Come here.
Ito pa yung iba.
I know
Ito pa, mulaklak pa lang siya.
Nakita si Arya.
Ito medyo patay-patay na ito. Possible pa lang. Ayan yung iba, guys. Alala nyo to, guys. Yung gumagapang nasabi ko na hindi ko alam. Ito siya, OP.
Open mo na eh.
No, huwag mo kagatin. Arya, ala. Ano siya? Nanggigil siya. Ayan. Oh, no, baby, no.
Hey, baby doggy.
Ayan siya. P pala siya, guys. Yung gumagapang.
Baby doggy.
Kita nyo. Oh, hindi na naalagaan.
Baby doggy. Where are you, baby doggy?
Ito yung sili natin, guys. Oh, tingnan nyo, guys. Ang laki na, oh. Pwede nang, ala talaga si Arya kung saan kami, eh. Ala, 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 anak, wag. Ala siya.
Anak. Anak mo.
Ayan, dalawa na.
Anak. This is belly rub.
Ayan. Pwede nang pitasin yan, Ace.
Do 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 do.
Sige, pwede na?
<laughs> Kaya mo
Sige.
That belly rub.
papitasin dito.
Look, oh, belly rub.
Huwag mong hilain dito, anak. Diyan sa stem.
Baby rub.
Dito.
Yan, sige.
Oh.
Belly rub.
Eh, hindi ka ata marunong. Putulin mo lang yan. Yung isa rin, anak.
Oh!
Yung isa rin, anak.
Saan yun?
Ito, baby, oh. Tapos hugasan na kasi na ano ni Arya.
Oh.
Wow, galing ah. So, ayun, guys. Ang taas na ng damo, hindi pa nakakapag-mow.
Our new.
Yun pa rin yung grapes, guys. So, ayun, oh.
Oh!
Ayan. Yan yung mga matitibay nating halaman, guys.
Ganyan? I also have one. Oh.
Tara, guys.
Chili ba yan?
Chili yan. Oh, hindi paglalaruan yan.
Ay,
Arya, stop it. Arya, stop. Arya, sit. Sit, Arya. Arya, huy. Arya, sit. Sit. Ah, nakalimutan niyang sit. Ito na ang bagong, I mean, ito ang first harvest natin, guys. Taray. Nakakatuwa pala pag nagkakaroon ng bunga yung mga tinanim, guys, no? Ayan. Ace, thank you sa pagpitas. Hinugasan ko na siya, guys. Ayan. Lagay ko na lang sa ref. Ayun. So, guys, gusto ko lang din mag-shoutout. May nagpapa-shoutout sa atin, guys. Wait lang. Ayusin ko lang tong iPad ni Atalia. Ayan. Ayan si sa Signor Evilan. Ayan, yun yung name niya. So, flash na lang dito, ha. So, sabi niya, hello po, always watching your vlog. Super cute po ni Kuya Ace and Natalia. Paki-shout out naman po yung asawa kong fan na fan ninyo. Si Clyde Relativo. Ayan. Clyde Relativo, hello sa'yo. Thank you sa pag-watch ng aming mga videos. Salamat sa suporta and continue to watch pa yung mga video na ginagawa namin, guys. Super salamat. And sabi niya, thank you po. Sure ako masusurprise siya. Ayan, surprise! <laughs> Surprise sa'yo, Clyde Relativo. Ayan. Say shout out, guys!
Shout out!
Shout out, Clyde! Ayan. So, ayun guys. So ako na lang naiwan din dito with the mga kids. Kikilos dahil wala si mother. Yung help ko dati na <laughs> miss ko na si mama talaga.
Ayun, so, yun. Kikilos lang tayo guys sa mga gawaing bahay, hugasan, and kung ano man yung ililigpit dito. So, until next update natin guys, thank you for watching again.